Dok, dok, dok! Gising na po ang tatay ko! Kamusta po ang lagay ng tatay ko?
Sa ngayon, okay naman na siya. May malaki naman tayong nakita improvement sa kanya. So, antayin lang talaga natin yung ibang test result para talaga malaman natin na okay na siya. So, paano ba yan? Iiwan muna kita. Pakibantayan na lang ang tatay mo.
Tito, pwede po munang ikaw magbantay kay tatay. Uwi muna po muna ako saglit.
Ay, sige.
Lord, sana maging okay na po yung tatay ko. Lord, maging okay lang po siya. Promise, magbabago na po ako. Saan na kaya nilagay ni tatay dito?
Anak, sana mabasa mo ito. Gusto ko lang na ipaalam sa'yo na mahal na mahal kita. Lahat kaya kong gawin para lang sa ikatutuwa mo, anak. May sapat na akong ipon, anak. Mabibili ko na ang cellphone na gusto mo. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal na mahal kita.
Good morning, sir. Dumating na pala yung result ng tatay mo. Based on a result, he's suffering on a stroke.
Magagamot pa po ba ang tatay ko, Dok?
Yes, magagamot pa ang tatay mo. Basta nasa tamang pag-aalaga lang siya and sa mga maintenance na gamot na pinapainom mo sa kanya.
Tay, kain na po. Alam mo ba, Tay? Malapit na akong graduate, Tay. Bilisan niyo po magpagaling, ha. Kayo po magsasabit sa akin. Kaya kumain po kayo ng kumain para mabilis po kayong gumaling.
Andrew Avincula, Read Honor. Ryle Joseph G. Read High Honor. He is the valedictorian of Batch 2024 to 2025.
Tay, halika po rito. Para sa inyo po ito.
Ang tanga talaga. Di ba sinabi ko ng ano? Walang tanga-tanga dito sa...
Action. Go.
Matutulog na nga lang. Dok, kamusta po ang lagay ng tatay ko?
Sa ngayon, okay naman na siya.
Sige lang yan.
Ay, sarap mag-basketball.